Healthy nga ba ang pagkain ng plant-based food? Sa mga mahilig kumain ng plant-based food ito, ha? Tara, let's prove it.
Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Madalas kapag pupunta tayo sa fast food restaurant or any food stalls, makakakita tayo ng mga plant-based food. Pero totoo nga bang healthy ito? Ayon sa Healthline dot com, ang plant-based food ay nagpapabuti sa kalusugan. Ang fiber na dala nito ay maaring magpababa ng kolesterol, i-stabilize ang blood sugar at ito ay mahusay para sa bowel management. Dagdag pa sa Medical News Today na ang plant-based diet ay itinuturing na siksik sa sustansya, puno ng fiber, healthy fats, protein, vitamins at minerals. Bukod dito, sinabi sa everyday health dot com na ang plant-based diet ay nakakapag-maintain ng healthy heart. Kaya naman payo ng mga doktor, kumain ng plant-based foods upang mapanatili ang healthy na katawan.